Kag sa number one, sa Bacolod City, mga motorista, pumuluyo kag mga negosyante apektado sa baha nga gindala sang Bagyo Verbena. May mga dalan nga indi malabyan, balay nga nagkalaguba kag negosyo nga nahalitan. May report si Romeo Subaldo.
Sa una mo nga tulok, pinsaron mo nga suba. Pero ini ang Lacson Street sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City sa video nga kuha ni Japti Ducay kaina sang aga. Mga salakyan, motorsiklo, pati tawo nagaubog sa baha para makatabok. Sa pagtahaw sang tubig baha, nangin klaro ang kahalitan nga gindala sang mabunok nga ulan dala sang Bagyo Verbena sa mga negosyante. Ang ini nga appliance center ginkinahanglan nga pasuyupan pagwa sang tubig baha nga nagsulod sa ilang nga basement. Ang bangko sa higad sang dalan nga may mga steps man gani nalapot man sang baha gani nang dagnas ang mga empleyado. Ang fruit stand sang Iloy ni Fed Lumugdang sa kilid mismo sang Dalan Lacson ginsulod sang baha. First time nila makita ang amo sini kalala nga pagbaha sa area.
Subong lang gid.
Subong lang mo ni kadalom. Grabe.
So first time na mo to ka ano ka dalom kataas sa tubig.
First time mo ni kalala. Ang katupad nila nga medical supplier nagalalain man kay pati stockroom nila ginsulod sang tubig baha. Makapila na ka beses nga ginbaha ang Lacson Street pero ini ang pinakalala. Ay nako, nasulod ba na?
Oo, diri ano gid kay nanubuan man siya. Nag ano na lang nag ano na gani. Nagmala na lang siya matamat panaog ang tubig.
Nag-awas kuno ang tubig gikan sa Mandalagan River kag nagkadto sa mga commercial establishments. Ang idalom sang flyover sa may crossing sang Magsaysay kag Araneta Street sa Bacolod City, ginbaha man. Temporaryo nga wala ginpaagyan ang dalan kay nagdalom ang tubig. Sa may boundary sang Tangub kag Pahanocoy sa may Bacolod sa gihapon, madalom man ang baha. Gani stranded ang mga motorista nga nagahulat makatabok. Ang ini nga mga residente sa salakyan na lang anay sang rescuer nagpahuway samtang nagahulat nga magtahaw ang tubig.
As alin anong oras ang sugod ng dalom tubig? Agahon, sige sige na. Asa subong dalom pa to? Asa taga diin? Lapaw sa ulo?
Ang ini naman nga otsyenta y otso anyos nga si Emma Bico ginrescue na lang sang iya anak gikan sa iya nga balay sa higad sang suba. Nawasak na ang iya nga pader bangod sang baha. Wala na siya may naluwas nga mga pagkabutang. Ini na nga balay ang iya gindak-an.
Taga Panalgan.
Panalgan.
Oo, nalambot na ako na ako Lapaw sa ako.
Lapaw na ulo mo? Sino po pinabulig sa imo, Nay?
Ah, ang bata ko.
Buligan niya nakagwa.
Sa may boundary pagid sang Pahanukoy kag Sumag, stranded man ang mga motorista. Kutob sa mga nagamotor, nagaguyod na lang. Mga bus, pick-up kag S U V lang ang maisog nga nagatabok. Sa Circumferential Road sa Banago, madalom man ang tubig baha, pati na sa may area antes ang flyover sa Barangay Bata. May ara karon sang masobra sa tres mil nga nag-evacuate, samtang wala naman sa may report nga casualty bangod sang pagbaha sa Bacolod. Romeo Subado para sa Digicast Negros.